Nag-donate ng dalawang milyong pisong halaga ng hygiene kits ang isang British multinational company sa Department of the Interior Local Government. Ayon kay Reckitt Representative Attorney Diana Mary, tuloy-tuloy ang kanilang pagtulong sa iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng D I L G. Nagpasalamat naman si Secretary Benhur Abalos sa natanggap na hygiene kits na nakalaan sa mga inmates. Malaking tulong daw ang donasyon tuwing summer season, lalo't congested din ang mga kulungan.
Course, yung mga boils na lumalabas, no? At uh, marami tayo mga sakit na naka, nakapaligid lang dyan. Pero napakarami nito. This were two million of uh, disinfectants. So, hindi lang ito sa Manila City Jail, ikakalat po namin ito sa buong uh, N C R.
Actually, we have provided the several numbers of C S R activities. One of those is D I L G. Um, we also have sa D S W D, which was already conducted. Meron din tayo sa mga local government units such as Pasig, Quezon City, Marikina, and Makati.